Ito po ang palusot ng P S G sa paggamit ni Marcos Junior ng presidential chopper sa kanyang pag-attend ng concert kamakailan sa Philippine Arena. Ito po ay concert ng Coldplay. Yon, harap-harapan na binanggit na worst traffic ang mararanasan ng kahit sino dito sa Metro Manila. Nakakahiya. Sa bagay, wala na naman kasing hiya ang mga leader ng ating bansa. Totoo yon. Kung may hiya yung mga yan, masangkot lang sana sa isang um, anomalya, makasuhan ng kung anuman, magsa-step down na yung mga yan. Pero dito sa atin hindi, pabalik-balik pa sa pwesto ang mga honghang. Ganun po kakakapal ng mukha, kakapal ng mukha ang mga politiko dito sa atin in general. Hindi man lahat, pero ninety percent sigurado tayo. May potential threat daw. So ang inisip ng mga netizens, alin? Alin yung threat doon? Kung si Marcos Junior ay nag-travel by land, abay siguro naman gagamit din niya ng wangwang. At napakaraming, uh, or, or sigurado mahaba ang convoy niyan. Ibig sabihin na andyan yung security. So ang iniisip, anong threat? Saan dun yung banta? <laughs> Yung traffic, banta? No wonder, hindi alam ng mga katulad ni Marcos Junior ang crisis. Ang malaking problema ng traffic. Alam niya na traffic, totoo, maraming nagreklamo eh, pero hindi niya ramdam sa sarili niya. Dahil sa mga ganitong pagkakataon na hindi naman talaga nila or sila nara, hindi naman talaga nila nararanasan yung ganitong crisis, yung crisis sa traffic. Kaya hindi nila alam paano resolbahin. Ganun ang nangyayari po eh. Hindi naman nila pinagdadaanan yung hirap ng mga ordinaryong kababayan natin. Anyway, potential threat daw. Rason sa P B B M chopper ride sa concert. Yan po ang binitawang salita ng P S G. This decision not only ensure the safety of our leader. Totoo, naniniwala ako na dapat talaga safe lagi ang ating leader, lalo na po ang Pangulo. Pero ang katanungan kasi dyan, talaga, ang laki-laki ng intelligence funds. Pero sa pagpunta lang sa concert, may threat na. <laughs> Hindi naman to lugar ng, sabihin na natin, Mindanao, malalayong probinsya. Hindi naman eh. Dito rin lang po sa Metro Manila at siguradong secured yung area. Dahil nga malaking tao rin, malaking uh, personalidad din yung nasa concert, ang Coldplay nga, di ba? Ano daw? But also exemplified our commitment to prioritizing the security in the face of unexpected challenges. Your continued understanding and support for these measures are crucial in maintaining the safety and well-being of our nation's leadership. Ayon kay P S G Commander. Anyway, yun, naniniwala naman ako doon na dapat talaga safe ang Pangulo. Ang problema kasi, threat, kuno yung traffic. Talaga lang.
Saan doon? Ulitin ko ah, sana maranasan kasi ng mga leader ng ating bansa yung mga ganong klaseng crisis. Hindi lang yung traffic, yung problema sa traffic. Kahit anong problema na meron tayo. Sana maranasan nila para doon sila magsimula ng magandang idea mula sa puso kung paano nila solusyonan ang mga problema na kinahaharap ng ating bansa. Hindi kasi nila danas yung mga yan. Good luck.